Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Masarap ang kumain sa restaurant. Kasama mo pamilya mo, nagkikwentuhan kayo, at biglang may... Oh no, bakit may usa na nanggulo sa kainan? Delikado ito at baka may masaktan siyang tao. Noon pa man, may ugali na talaga ang mga deer na pumasok sa mga bahay, lalo't hindi nila alam na bawal sila rito. May pagkakataon pa nga na pumasok ito sa eskwelahan. Ano ba yan? Nadulas pa siya sa sobrang kinis ng sahig. Maski ang mga baboy ramo, mahilig mag-trespassing. Mahina ang mata ng baboy ramo kaya hindi nila nakikita na may salamin ang pintuan. Nagkagulo ang mga tao sa opisinang ito, hindi dahil sa nakakita sila ng lechon ha. May pumasok kasi na buhay na baboy ramo kaya natakot ang mga tao. Ay nako, pasaway na baboy. Nakuha pang makigulo sa opisina. Buti na lang hindi kumakain ng baboy ang mga Indiano. Kung sa Pilipinas ito nangyari, siguradong lilitsunin niya ng mga tao. Ito naman ang wallaby na pumasok mismo sa entrance ng ospital. Manganganak na ata ang wallaby kaya naisipan niyang magpa-check up sa doktor. Aba, gusto pa makipag-selfie ng nurse. Sa huli, naisipan ng wallaby na umalis na lang sa ospital. Wala daw kasi siyang makitang doktor. Palagi nakikipag-away ang mga kangaroo kaya kung minsan, kailangan nilang magpa-ospital. Okay lang sana kung bisitahin ka ng kangaroo, huwag lang ng gutom na leon. Gaya ng leon na ito na tumawid ng bakod para pumasok sa loob ng hotel. Nakunan sa CCTV ang leon na nagpagala-gala sa parking lot habang naghahanap ng mabibiktima. Nang wala itong mahanap na pagkain, umalis na lang ang leon para humanap sa ibang lugar. Sa bansang India, importante ang may bakal na gate. Ilang beses na kasing may leon na gustong pumasok sa kanilang bakuran. Gaya ng mga aso na ito na kamuntikan na makipag-away sa dalawang higanting leon. Buti na lang at nagising ang may-ari ng bahay dahil sa ingay ng mga aso. Naku tatay, huwag ka lalabas ng gate, baka sakmalin ka ng leon. Dahil dyan, maraming bahay ang nag-aalaga ng aso. Ito kasi ang dakilang tigabantay sa tuwing may dumarating na mabangis na hayop, gaya na lang ng leopard na nagtrespassing sa bahay na to. Kung wala kayong aso, baka magdiridiretso lang sa pagpasok ng bahay ang leopard. Ang galing ng bata, kalmado lang siya na tumakas.
Pero paano mo malalaman kung may delikadong hayop kung ito ay kasing liit lang ng ahas? Dumating sa bahay ang dalawang ito, ngunit hindi nila napansin na may ahas pala sa pintuan. Nang may isa pang dumating sa bahay, siya ang nakajackpot sa ahas. Huwag kang mag-alala dahil ang ahas na tumuklaw sa kanya ay isa lamang rat snake at wala itong kamandag. Mukhang mas pinahamak pa niya ang kanyang sarili kaysa dun sa ahas. Ito naman ang lalaki na walang kamalay-malay na meron palang sawa sa pintuan. Ligtas din ang biktima dahil walang kamandag ang ahas na tumuklaw. Mas okay na sa akin ang may sawa na pumasok ng bahay kesa naman sa galit na oso. Gaya ng lalaki na ito na nakuhang makipagtulakan sa oso na gustong pumasok sa kanyang bahay. Ayon sa lalaki sa video, ginawa niya ito para maprotektahan ang kanyang mga aso.
I just wanted to deflect the attention off of the dog for a long enough time to realize, hey, wait a minute, there's a human in here too.
Nakatamo siya ng injury mula sa kuko ng oso, isang engkwentro na ayaw na niyang muling maranasan. Buti na lang at ang oso na ito ay medyo kalmado nang may makitang tao. Sabi ng oso, pengi ng pagkain. Maraming kaso ng mababangis na hayop ang bigla na lang pumasok sa bahay ng mga tao. Pero dito sa Mafue Lodge sa Zambia, Africa, ang mga higanteng elepante ay welcome na welcome na papasukin sa hotel. Kalmado lang ang mga elepante na nakikiraan sa lobby, kaya ang mga turista aliw na aliw sa kanilang nasasaksihan. Ang hotel kasi ay nakatayo sa ilalim ng puno ng mangga at ang mga nahulog na bunga nito ang binabalik-balikan ng mga elepante. Kapag pumasok ang elepante sa hotel, ibig sabihin nito ay gusto nilang kainin ang mga nahulog na mangga. Pagkatapos kumain ng mga elepante, marahan din itong lumalabas ng hotel. Ito ang patunay na pwede naman pala magsama ng matiwasay ang hayop at tao. Kung nag-enjoy ka sa hotel na may elepante, baka mas lalong magustuhan mo ang hotel na ito. Dito pa rin sa Africa, matatagpuan ang Giraffe Manor, sikat na hotel kung nais mong makabanding ang pinakamatangkad na hayop sa mundo. Tuwing oras ng almusal, pwede mong ayain na kumain ang mga gutom na giraffe. Ligtas ang lugar na ito lalo't hindi naman agresibo ang mga hayop na to. Buksan mo lang ang bintana at may bubulaga na sa iyong ulo ng giraffe.
Pwede mo rito gawin ang lahat, basta't huwag ka lang magpapapasok ng leon sa hotel. Kasi kawawa naman ang giraffe kapag kinuyog ng mga leon. Kung medyo matapang ka, baka mas bet mo mag-staycation sa Tiger Lodge sa Port Lympne Preserve. Paano ba naman? Pag dito ka kumuha ng kwarto, isang makapal na salamin lang ang pagitan nyo ng higanteng tigre. Sana matigas ang salamin. Lagot ka pag nabasag yan. Espesyal ang hotel na ito dahil pwede mo makasama sa pagtulog ang tigre. Yun nga lang, sa panaginip mo lang ito mararanasan. Ang isang overnight stay sa Tiger Hotel ay nagkakahalaga ng £999 o 72,000 pesos. Kung ako sa'yo, bumili ka na lang ng stuffed toy na tiger. Baka mas mura pa yun. Nakakatakot ang makaengkwentro ng galit na polar bear. Bukod sa sila ang pinakamalaking oso, sila din ang pinakamalaking maninila sa lupa. Pero dito sa Pairi Daiza Hotel, imbis na katakutan mo ang oso, sila pa mismo ang main attraction. Pagpasok mo pa lang ng kwarto, tatambad na agad sa'yo ang pagkalaki-laking salamin kung saan malayang nakalalangoy ang mga polar bear. Meron din silang kwarto na may aquarium ng walrus. May malawak din silang lobby kung saan mo pwedeng makitang magkasama ang oso at walrus. Magugulat ka nga lang sa presyo. $827 o 48,000 pesos ang overnight stay sa malaparaisong hotel na ito. Parang wag na lang.
Kung ikaw ang papipiliin, saan mo mas gusto magstay? Gusto mo bang magstay kasama ng mga tiger? O sa hotel kasama ng mga giraffe? Para sa akin, mas gusto ko magstay sa hotel kasama ng mga walrus. Kung ano man ang hayop na inyong napili, paki-comment na lang sa ibaba ng video nang mabasa namin. At kung nag-enjoy naman kayo sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat! Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Alea at Voltaire Tombok. Hello rin kay Sheikha Braylin at Sheikha Jisha. What's up kay Zeus Satori? Shoutout kay Jacob Quiambao. Maligayang bagong taon sa Alcantara family. Apollo John F. Tome. At kay Rain Christopher. At kay Rene Christopher. At kay Rene Christopher. Maraming salamat sa inyong panonood. Now, see you guys in our next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!